Magandang araw, mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Ngayong araw may bago tayong paksa. Tungkol ito sa tinatawag na aura. Alam nyo, madalas pag nakita ka ng iyong kaibigan o makasalubong kayo sa daan or halimbawa nagkita kayo somewhere, sabihin niya na, "Ay, ang ganda naman ng aura mo." Ano ba yung aura na sinasabi niya? Usually, ang aura, kakambal na yan sa kagandahan. Pag sinabing ang ganda ng aura mo, ibig sabihin maganda ka. Maganda yung tinatawag na radiance or vibrant. Maraming mga salita na nagsasabi na ikaw ay maganda. Pero yung sinasabi nilang ang ganda ng aura mo, ang kanilang binabasihan ay ang iyong mukha, hindi yung totoong kulay ng iyong aura. Nandyan sa screen kung ano ang itsura ng aura ng isang tao. At pwede mo gawing mapanatili na makulay ito. Ang aura ng tao, nahahalintulad ito sa kulay ng kanyang seven chakra or ang tinatawag na energy centers. At ang seven energy centers na ito, inahalintulad sa kulay ng rainbow. Mula sa kulay na pula, orange, yellow, green, blue, indigo, at saka violet. Makikita ito na mga kulay sa aura ng isang tao depende sa kung ano ang chakra na more developed and active sa kanya. Kahit na conscious tayo or hindi tayo conscious sa existence ng ganitong mga kulay, marami ng mga siyentipiko ang naka-prove mula sa sinaunang panahon pa na ang bawat bagay sa ating paligid, lalo na ang kalangitan at ang surroundings, may makikita kang spectrum of colors at na-discover ito noong unang panahon ni Aristotle. At saka noong 17th century, na-prove at na ilathala ulit ito, na na-discover ulit, na-rediscover ulit at nagawa sa laboratorio noong tiyempo ni Isaac Newton.
Nakita ito sa prism at gamit ang sinag ng araw. Mula sa prism, ang reflection ng sinag ng araw ay katumbas ng rainbow na composed ng seven colors, kagaya ng sinabi ko a while ago. Nakikita din to mula sa hamog or water vapor, lalo na pagkatapos ng malakas na ulan o kaya ay ulan na katamtaman lang. Kaya nung isang araw, nung habang iniisip ko or pinaplano ko pa lang na gumawa ng video tungkol sa aura, naglalakad kami ng asawa ko sa daan for our morning habitual exercise. Pagtingin ko sa ulap, mayroong rainbow. Oh, sabi ko, coincidence. Pero hindi ako naniniwala ng coincidence. Synchronicity. Dahil yung iniisip ko na gawa ng video, <laughs> nakita ko na kaagad. At hindi lang yan. May pinaplano tayong tinatawag na workshop tungkol sa aura. I-share ko yan sa inyo pagkatapos ng aking workshop. Siguro mag-upload ako ng mga short videos lang tungkol sa kung paano ko i-explain at kung paano i-develop yung auric sight para kayo mismo makikita nyo yung exact kulay ng tao pag sinabi mo, "Ay, ang ganda ng aura mo." So, normally, ang common na aura ng bawat tao ay green, blue, and yellow. Paminsan-minsan, mayroon itong bahid ng ibang kulay, katulad ng red, orange, violet, pero hindi sila fixed na kulay ng aura. Ang tawag lang sa kanila ay bahid or hue. At nagre-reflect ito ng emotional, mental, psychological, at physical state ng isang tao. Kung magaling ka sa iyong profesyon, halimbawa, isa kang guro, isa kang doktor, isa kang abogado, o kaya ay inhinyero, makikita sa aura mo ang kulay ng yellow. At depende ito sa iyong mental and intellectual capacity. At nagbabari ito ng shades. Mayroong lemon yellow, mayroong light yellow, mayroong deep yellow, mayroong bright yellow, and mayroong golden yellow. So, ang daming mga shades ng yellow na nagre-represent ng intellectual maturity, spiritual maturity, at yung pagiging malikhain.
Ang kulay din na common na makikita sa karamihan ay ang kulay na blue at nagdi-differ ito sa kanilang shades. Mayroong baby blue, mayroong pale blue, mayroong gray blue, mayroong mystic blue, mayroong tinatawag na electric blue. At kung ano pang mga blue, may navy blue, may neon blue. So, depende ito sa kakayahan mo mag-communicate at kakayahan mo rin mag-establish ng serenity or katahimikan sa iyong kalooban at saka sa iyong isipan. Ang green naman, depende naman ito sa shades. So nakikita ito karamihan sa mga medical practitioner or sa mga healthcare practitioner. Dahil ang green ay nagrepresent ng tinatawag na pagiging compassionate or yung pagiging empathic, sympathetic, at pagiging healer. Yan. So, yung ibang mga kulay, katulad ng red, orange, green, or pink, or violet, ay may significant representation sa emotional, psychological, and even spiritual state and physical state ng isang tao. Pero pag nagsabi ka na ang ganda ng iyong aura, not necessarily maganda yung mukha mo. Depende yon sa kulay nakikita ng isang clairvoyant or isang psychic na magaling tumingin ng aura ng isang tao dahil ang kanilang tinatawag na auric sight or astral sight ay developed and expanded. So kung gusto nyo mag-learn how to see your aura, i-comment lang pagkatapos ng video ito. Sigurado, sasagutin ko ang mga ito. Hanggang dito na lang, mga kaibigan. Sana'y nabigyan ko kayo ng kaunting kaalaman tungkol sa aura. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!